Hello, what's up guys? Uh, welcome to my vlog. Ngayon guys ay manguha ko ng gulay guys. Ay gugulayin namin, gugulayin ko guys. Ito guys, kilala nyo to guys kung ano to. Ayan guys, gugulayin ko to guys. Ah, manood kayo. Mangunguha na ako guys. Bye. Ayan guys, mangunguha na ako guys. Ito guys ay gugulayin ko guys.
Kung sa habang buhay, isa lang sa
Samahan nyo ako guys, pangunguha guys.
Gulay na dahon sang uh, dahon sang kamote kahoy. Yan guys, oh. Ayun. Magsisimula na tayong kumain. Let's go! Ayan na guys. Ay magsisimula na tayong uh, kumain ng yan, luto na guys, oh. Yan. Samahan niyo ako guys kumain ng dinengdeng na uh, pinatuyo. Kung tawag dito guys ay uh, kung sa Tagalog, di ko alam kung anong tawag dito, basta sa amin pinalaya ang uh, gulay ng dahon kamote. Kaya tara guys, kainan na.
Kung sa habang buhay, isa lang ang sasabihin, ang pangalan mo ang sasambitin.
Guys, hindi ko na ipapakita kung paano kumain kasi alam niyo na, basta kainin, kainin na yan eh. Sige, babu!